Sa kalaban. Tago muna tayo. Tayo na. So, so ayan o. Ah, ah, siguro po ah, bababa na po ako, no. Kasi wala na yung wala na yung hinahanap hinahanap ko dito, no. So kaso lang ah, maraming harang po, no. So sana ah, makayanan ko po ang mga harang na hahadlang po sa akin ngayon, no. So sana po, no, ah, pagdasal niyo po, no, ang aking kaligtasan ngayon. At salamat po, no, sa, sa inyong dasal, no, sa inyong comment na maliligtas po ako, no, na hindi ako pababayaan ng ating Ama, ating Panginoong Ama po. So sa karon sa sa ngayon po, ah, bababa po ako at sana mahabol ko sila S G at forty-four, no, para magkasabay na kami bababa sa aming bayan. So marami palang salamat sa uh, solid supporters ko at uh, sa silent supporters ko, uh, lalong lalo na sa naka uh, bigay ng kunting tulong po para sa aking financial. Uh, marami marami pong salamat po sa inyong lahat. Uh, alam niyo na po, no, kung sino po ang nagbigay po, no. Uh, shout out pala kay Eleonora Castillo, ma'am, shout out po, ma'am. At kang Ma'am Che, shout out po, ma'am. At kay uh, Ma'am G, shout out po, ma'am. Uh, Angie, shout out po. At Uh, kay Ma'am Patricia, yan po ma'am, shout out po sa iyo po ma'am. At sa lahat ng mga uh, solid supporters ko, uh, shout out po sa inyong lahat. At sa mga O F W, uh, shout out po sa inyo ang lahat po, no. Uh, sana po mag-ingat-ingat po tayo. At hangad ko po ang inyong kaligtasan. At sana uh, nandun kayo sa mabuting kalagayan ngayon. So, uh, samahan niyo po na po ako, no, sa aking paglalakbay at sa aking pag-explore ngayon. At uh, samahan niyo po ako. Uh, sa bago pa lang po naka daan sa aking YouTube channel po, uh, paki-click, comment at subscribe na lang po, no, uh, para makatulong po sa aking munting channel po, no. Ah, pinapaako ako ng langga, kinagat po ako ng langgam. So uh, shout out pala kay Ma'am Lucia. Ma'am, shout out po sa iyo, ma'am. At sana po hangad ko ang iyong kaligayahan at ang iyong mabuting kalagayan ngayon. So samahan niyo na po ako. Tara na. Ayan po. Ah. Ah. Sana po, no. Ah. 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 Saan po ako dadaan dito? Parang wala nang daan-daanan dito. Ko po. So, no, sa nagko-comment po, no, sa akin po na ano, mag-ingat daw ako. So marami pong salamat po, no, sa inyong pag-alala po sa akin. At sana po ah uh, makauwi po ako dito, no, ng ligtas na walang masamang mangyayari po sa akin, no. Kasi po ah uh, ayun, muntik na ako, no. Muntik na po akong na napahamak. Uh, buti na lang po, no, uh, nakahanap po ako ng paraan, no, uh, diskarte para uh, maligtas ko ang sarili ko po, no. So, ah, ah, aray ko, aray ko po. Ah. Huh.
Oo. Ah. So, yan na po, no. Ah, ah, bubaba na po ako, no, kasi yun ang sabi, no, sa lahat ng mga viewers ko, ah, bubaba na lang po ako, ah, Creepy, baba na lang po kasi ah, nakababa na po sila S G. So ngayon po, ah, sana po, no, ah, mahabol ko po sila S G, no, sa aking pagbaba ngayon. At sana walang harang na ah, aking ma sa pagbaba ko, no, hindi ako walang mga kalaban sana para tuloy-tuloy lang ang pagbaba ko. So hindi pa rin tayo magkomportable, no. Ah, kasi ah, so ang bata, no, ah, hindi ko na po nakita yung bata po, no. Ah, sana po, no, ah, makikita ko ulit, no, para isabay ko na rin din siya sa pagbaba, no. Kasi palagay ko yung bata hindi yun taga dito. Ah, kinuha lang yun ng ano, isang mga ma, mga bandido para po na ma, ah, makunan nila ng kidney. At salamat po. Ah, at salamat po, no, na ah, ah, nakaligtas po ako. Ah, yan po. Ah, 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 yan po. Ah, ah, Ah. Ano na tong lugar na to? Parang nagbabalik-balik na lang po ako dito ah. Parang pinaglalaroan ako. Ito. Parang nagbabalik-balik na lang ako. Dulo, dulo. Pababa ka ako dito. Ah. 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 Paano po ako makababa dito, no? Na parang nagba... Ah. Nagugutom pa ako. Sana nga may buo nga yung ah ano, yung prutas na to, no, ah, bayabas. Sana may bunga, no, hahanap muna ako. Kasi nagugutom po ako eh. Ah. Parang walang bunga. Didiretso na lang ako dito. Ah. Ah. Saan ba ako dadaan ito?
Ah. Ah. Ano na yun? Parang may, parang may maingay oh. Ano yun? Parang, parang may bata umiyak oh. Tandaan po tayo. Ayan na. Yan oh, yan. Ayan oh. Parang may tao. Yan. May tao. Yan, tao, yan. Ah, ayan oh. Parang tao siya. Tao. Yan. Kalaban siya. Yan, kalaban oh.
Ah, paano ako makababa dito, no? Na ma maayos yung maraming kalaban. Bro S J, saan na kayong bata? Hindi kaya nila nakuha, no? Bro S J, bro. Yan po, yan. Kita ko sa inyo. Yan po. Sa kalaban din yan. Yan, yan. Tago muna tayo. Tago muna tayo, tago.
Kilig, kilig. Ah.